What's up mga karancho? Good morning po. Update lang mga karancho sa halaman ko. Ang tangkad na mga karancho. Hanggang dibdib ko na. Ang tangkad niya na mga karancho. Nakapitas na ako kahapon dito mga karancho ng 52. Mahigit kalahating laksa na yon mga karancho. Mamaya uli pitas nito, mamayang madaling araw. Ikutan ko lang mga karancho kasi ginapas yung palay. Ang hayop eh, naglipatan dito. Ginapas yung palay sa kahanggan namin doon sa dulo mga karancho. Napakaraming hayop. Parang kumukulot yung iba oh. Dito mababa pa mga karancho. Hanggang bewang pa lang. Paparami na kasi bunga na ito mga karancho. Paparami na eh. Sana makalaksa na para magkapera na si Nato Boy. Mahal ng okra ngayon mga karancho.
Ito sa akin mga karancho. Ito kay Boss Offer to mga karancho. Okra ni Boss Offer. Luwang niya mga karancho. Yun, ginapas mga karancho yung palay din eh. Oh. Lumipat sa amin yung mga insekto. Napakarami kahapon. Kaya halos lahat kami, sabay-sabay kami nag-spray eh. Apekto pa rin yan. Mamaya mag-spray uli ako mga karancho. Yung papadilim na yon. Bibili muna ako ng gamot. Mga mumurahing gamot lang naman ginagamit ko rito mga karancho eh. Hindi man ako bumibili ng mga mahal na gamot. Oh, ganda ng okra ko. Oh. Kanipis ng dahon yan mga karancho. Ayan. Ay, mga karancho, ginapas. Ginapas ay palay. Lumipat sa amin yung mga insekto. Dami.